Nagmahal ng 40 pesos ang bentahan ng holiday ham dito sa kilalang brand ng specialty ham sa Mandaluyong City. 1,580 pesos na ang isang kilo ng Adelina's Ham. Ngayon pa lamang Nobyembre, isang buwan bago ang holiday season. Mas mahal na ito kumpara sa 1,540 pesos per kilong bentahan ng specialty ham dito rin mismo sa Adelina's noong Disyembre ng nakaraang taon. Pero para sa mga narito, hindi naman maituturing na malaki ang paggalaw sa presyo dahil halos parehas lang naman ito sa nagdaang halaga. Matumal pa ang benta ng hamon, pero inaasahan ng Adelina's na dadagsain sila habang papalapit ang Pasko. Nauna rito, sinabi ng Department of Trade and Industry na maglalabas pa lamang sila ng suggested retail price para sa Noche Buena items. Gayunpaman, inaasahang magmamahal ng bahagya ang hamon dahil sa umano'y pagtaas ng production cost batay na rin sa mga manufacturer nito. 1955, itinayo ang Adelina's na minamanage na ng mga anak ng orihinal na may-ari. Bukod sa boneless ham o yung Christmas ham kung tawagin, nagmahal halos lahat ng produkto rito gaya ng sliced ham. Nagtaas ito ng 50 ngayong taon kumpara noong 2022. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.